May kumakalat na isang post mga tol sa ating mga kaibigan na si Pow Salud at Kamao T V. At ang caption nga ay lahat daw ng boxer ay dumaan sa tune up fights, walang exempted. Kinukumpara nila kasi si Casimero noong twenty eighteen to mga tol ah. Ito yung antagal niyang hindi lumaban after nang matalo siya ni Jonas Sultan sa isang controversial decision. Sabi dito na lumaban din daw si Quadro Alas sa isang tune up fight sa Mexico at may record na four wins at twenty-five defeat. At agree ako dito mga tol ano. Normal talaga sa isang boksingero na lumaban sa isang activity fight lalo kung kakaakyat mo lang sa division or matagal kang natenga sa boxing. Pero for your info mga tol, mas nakakahiya naman ano, kung yung buong karera mo undefeated ka nga pero puro tune up fight lang ang mga nakakalaban mo no. Hindi, hindi ka <laughs> hindi ka gaya ni Casimero. Nag-tune up fight lang naman siya sa featherweight division that time sa one hundred twenty-six pounds para subukin lang kung kakayanin niya ba yung timbang sa featherweight division. At yun nga mga tol no, ang kinaganda, nanalo si Casimero dito by T K O mga tol. Pero isang beses lang yan. Bumalik agad siya sa bantamweight division kasi nandun yung madaming opportunity na nag-aantay sa kanya that time. Huwag nyo sanang ipilit o ikumpara si Wonderboy kay Casimero. Diyos mio naman mga tol ano. Ihiwalay nyo. <laughs> Ihiwalay nyo kasi yung personal nyong galit kay Casimero sa totoong talakayan sa boxing. Kaya ngayon, inuulan tuloy sila ng bash itong mga kaibigan natin na si Pow Salud at Kamao T V. Pero halo-halo po ang mga komento. May mga nag-a-agree pero mas madami ang nambabash sa kanila ngayon. Pero tignan nyo tong post ng isang former world title champion na si Milan Melindo. Ito, tignan nyo pagkakaiba mga tol, no? Sabi niya dito, I'm honest with my opinion. Weljon Mindoro is more ready for a world championship title fight than Carl Jammes Martin. It's not about the numbers of fights, but through solid experience. Huwag sayangin ang pinaghirapan dahil isang talo mababago ang karir mo sa boxing, especially pag di well known ang nakalaban at hindi kalidad. Martin should fight a caliber, a caliber fighter even if he wants Bukatrok. Ano ba yon? <laughs> It's not enough in the level stage of a world championship. Has a different aura. Sana tatlong laban ni Martin pa versus a quality fighters para madagdagan ang kumpiyansa niya sa sarili bago isabak ng World Championship title para mataas ang winning rate to capture a world title belt. This is my opinion and point of view as a legit as a legitimate pro and boxer. I'm looking forward to Carl Martin's success. Keeping keep it up. You have a long journey to face. Ayan ang totoong post, hindi yung post na may galit eh. 'Di ba mga <laughs> may galit at sama ng loob kay Casimero. Ito ang totoong ano, talagang post. Totoo to, nilaban agad si Weljon Mindoro sa isang dekalidad fighter kasi may tiwala sila mga tol.
Kumbaga, ito ready na agad sa World Championship kasi mga tol, yung nakalaban ni Weljon Mindoro, eh pinahirapan nun si Tim Tszyu mga tol. Kaya dito, binabagsak niya agad yung napahirap kay Tim Tszyu. Hindi kagaya kay Carl Jammes Martin mga tol, fifty fifty pa talaga kasi naga, tayo din eh, concerned din tayo para kay Carl Jammes Martin ano. Para ilaban agad siya sa isang World Championship, tapos hindi pa siya nakakalaban sa isang world title. Ang hirap nun mga tol, baka mabigla talaga si Carl Jammes Martin. Kahit nga ata sa title eliminator eh, kung, mag, kung sakaling magkaroon ng title eliminator ang W B O, baka sakali talagang matalo to si Carl Jammes Martin mga tol. Siyempre nag-aalala rin tayo para sa bata. Bata eh no? Sabi kasi yan ng mga nagtatanggol sa kanya, bata pa daw kasi si Carl Jammes Martin. twenty-five years old na yan mga tol, di ba? At saka nanggaling na rin kay Paukas Salud. Ay kay Paukas, twenty-nine years old dito si Casimero. Naging two division world champion na siya dito. Pero nag-tune up din siya, lumaban, lumaban kay Jose Peck na may na may record na four wins, twenty-five defeats sa Mexico. Pinatos. May pa ano pa no, may pa question mark pa. Siyempre nga, yun nga yung sinabi ko kanina, tinesting lang naman nila dyan. Sa featherweight division po ito mga tola, isang beses lang to, tinesting lang nila kung kakayanin ni Casimero yung timbang at yung bigat dyan sa featherweight division. At yun nga, kasi hindi naman po kasi na normal na bantamweight, I mean, yung timbang po kasi ni Casimero, halos nasa, nasa lightweight division or super lightweight po ang timbang niya. Yung normal na timbang niya po ah, kapag wala po siyang laban. Kaya basic lang po talaga sa kanya yung featherweight division. Pero kasi mas marami nga nag-aabang na opportunity sa bantamweight, kaya binalikan niya po yung bantamweight that time. So, mga tol, sana ibahin niyo yung galit sa totoong talakayan sa boxing. Ah. Ito, kaibigan naman natin to si Kamao T V, no? Ayan, oh, pag nag-comment din ako dito. Ayan. Ayan, oh, ano. Ang dami pong mga bash tuloy na <laughs> nangyayari. Ayan, kung puntahan nyo na lang yung page nila mga tol, tas doon na lang kayo mag-comment, no? Or comment din kayo dito sa ginawa kong video para mapagdebatihan natin. Ayan, kung titignan natin, no? Nasubukan agad ni Weljon Mindoro yung kanyang lakas. Ayan, no? Tuwan-tuwa sila dyan. May mga nagko-comment nga na yung rank daw ni Martin eh, galing lang sa organizational ano, mga usapan, mga, mga bayad. Kaya mga tol, kasi paano ka nga, paano ka nga ba makakaakyat sa isang ano, sa isang rankings kung puro yun naman hindi di kalidad yung mga nakakalaban mo, di ba? Doon talaga maka-question yun mga tol eh. Di ba?
Gaya nito, sinuportahan talaga siya ni Pacquiao. Kung, ibig sabihin, may tiwala sila kay Meljohn Mindoro, kay, kay Martin wala. Kasi ilalaban ba nila yun sa world title ng ganun-ganun lang? Baka mamaya pera-pera lang habol, tas pinaano na, pinalapa lang sa leon. Kawawa si Wonderboy. Sana magkaroon siya ng laban. No? Concern lang tayo. Kaila, sana magkaroon si Wonderboy ng kahit two to three fights na dekalibre para tumaas yung kumpiyansa niya sa ano, sa world title. 'Di ba? Kasi mga pinapalaban puro ano eh, puro tune up fight sa buong buhay eh. 'Di ba? Sana lang talaga to mga tol, mabigyan si mag, mabigyan man lang si Wonderboy. Iniingatan nga nila kasi nga daw nasa nasa world title na daw, pera-pera na eh. Madadapa pa. 'Di ba? Ayun yung iniingatan ngayon ng ewan ko ba ba't ganun. Kawawa si Wonderboy mga tol. Sana lang talaga bigyan nila ng magandang laban. No mga tol. Panahon pa yan ni Adan, gising na mga people now, Kamao T V. Buti na lang may rayuma kalaban ni Martin pag hindi inatake bugbog manok. Totoo to mga tol ha, pinanood ko yung laban. Ang daming agresibo po talaga si ano, si Tostado. May rayuma lang eh, sumakit yung tuhod. <laughs> May arthritis mga tol. Imbis na suportahan kababayan, nilalait pa. Ikaw na nga talaga kaya di umaasen sa Pilipinas <laughs> dahil sa mga katulad mo. Boss, baka magkapera pera ka dyan ha. <laughs> At least three division world champion na. Papausbong pa lang na boxer, wala, wala nang galang. <laughs> Oo, ay na inamon agad niya si Casimero. Ayun, puro bash tuloy ang nangyayari sa ganitong mga post eh. Gayahin niyo si Will dyan, oh, ganitong totoong post na may concern kay Carl Jammes Martin. Diba mga tol? <laughs> Ay, ba't ako natawa? So, ayun oh. Ito yung sinasabi ko, nilaban agad sa Decalibre si Mindoro. Nasubukan agad, nasubukan agad kasi, kasi nga may tiwala sila. Yung isa puro activity fight buong karir. Iniingatan para sa world title para mas kumita yung nakakataas. Ipapakain agad sa Decalibre nang hindi nakakapag-tune up sa Decalibre. In short, wala silang tiwala. <laughs> Kaya, diba? Oh, may nakita ba kayong bash kay ano? Kay Wiljon, Will, uh, Wiljon tuloy, kay Milan Melindo? Wala, diba mga tol? Kasi ito mga, ano, alam ko mga magagaling sa boxing to, pero kasi yung post nila dito eh, hindi tama eh. Ikukumpara mo ba naman eh, isang beses lang naman nag-tune up fight sa featherweight si Casimero. Kaysa eh, ano, di ba? Puro tune up fight na twenty-five wins. Ayun. Halata ka, Sir Pao. Hindi, mga kaibigan natin to mga tol, no? Kumbaga nagde-debate lang naman tayo. Wala naman sama ng loob sa personal na buhay.
Gusto mo na naman ma-report ah. Haters ka talaga ni Casimero, Sel. Mas maganda kung stats na lang pagbasehan nyo at achievement, 'di ba? Totoo naman mga tol eh. Ibahin mo si Martin, nasa rankings na yan. Bulag ka ba? Okay lang sana kung wala sa ranking si Martin. Totoo to, kasi nasa top two na siya eh, 'di ba? Top two. Manipulado. <laughs> 'Di ba? Nasa top two na siya eh. Pero yung mga kinakalaban niya, tangal, talaga nasa anlalayo eh. No, ay ba't si Casimero talaga hinalimbawa mo, boss? Hinahalongkat mo pa talaga. Akala ko trabahong patas, ba't, ba't ganyan? Para may tanggol lang si Martin, yan ang gagawin imbis mag imbis mag-explain kung bakit may mga gan- ganong laban. Talagang lakas ng hate nyo kay Casimero, kagaya ka din ni S B. Ganyan talaga pag yung mga alalay di na pinapansin. Yung isa tagahilot, naging haters. Ikaw naman ngayon yung dating gumagide para kay Alas. Nung nanonood kayo sa Gilas, tas todo papuri. Tas ngayon haters na din. Di siguro, <laughs> di siguro to naambunan. Palusot ka pa. Ang importante hindi kasama sa record dyan ng thirty-four wins, four losses o at two draw. Pero yung isa dyan kahit nasa ika six hundred ranking ang kalaban at easy fight lang pero kasama sa record. <laughs> Diba mga tol, oh? After uh, tapusin tong tapusin na natin tong video na to mga tol, no? Comment down below your opinion at pag-usapan natin yan. Ano masasabi nyo sa mga post nito mga tol, no? Yun lang, maraming maraming salamat po.